Dek tuh Dek 2 Take two. Take two. mo na, ba't ano ito? Wow. Oh. Hi. Ah, na, tapos na, huy! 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 Ano, ano, huy, ano, huy, ano huy, wala ka naman tapos sinasabi. Na. Yeah, wala ako sinasabi. Tapos na. Wala ako Oh, anong tapos na? Oh, ala, ala, tapos na ako. Ah, eh, ano, na. ano, yung word doon? Ano, tapos na. Oh. hindi dapat doon, ano sinasabi mo? Ay, please, gano'n. Please ganoon. na, ano, ano, ano,

Mataas ako ah. Alam ninyo? Sanay na sanay talaga kayo. Bakit? Sanay na to sanay kayo sa pandaraya. Ayan na. Ba't nagkaganito to? to. Ah, ayan. Ano yan? Ano yung trip? Ark e. Ha? Ark yan Masan e. ah, yan? Ark yan eh. Truck. Truck. Ano yan? Move. <laughs> Move, Move. Move yes. Ark Ayan na, uh, iba pa. Alam oh, kung bakit yeah, kanina yeah, ang dami-dami yeah. niyo pa nakakalat dyan? Kanina ang dami-dami oh, niyo pa yeah, nakakalat yeah. dyan. <laughs> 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 kanina nakakalat dyan, inayos ko pa uli? Yan nag-free! Yan nag Ay, naku yung parang ikinakasama Kasi balik na rin natin, dapat pa sa po. <laughs> ha? Ito.